Let's go, guys. Mami! Uy, uy. <laughs> Laglag pa ako. <laughs> Mami.
Bakit?
Ipapagawa ko sa'yo. Tulog ka na ba? May challenge ako sa'yo kasi lahat ng mga nakikita ko sa Facebook na sexy kaya to eh. Eh, ikaw sexy ka eh. Isang baso, sa isang baso, ilalagay ito. <laughs>
Ano?
Yung baso, ilalagay sa ibabaw ng kamay. Kaya mo yon? 5 seconds.
Oo. Oo.
O, sige nga. Sige, sige, sige. Tingnan natin. O, lagay natin. O, baka matapon. Alis mo yung kumot. Baka matapon eh.
Hindi.
Yan. Then,
Ano ba to? Oh.
lalagay natin. Ayusin mo.
Oh. Ganyan lang?
Oh, galing oh. Oh. Dalawa yun. Isang kamay din.
5 seconds lang.
5 seconds lang.
Sige.
Oh, teka lang. Ayusin mo ha. Oh. Okay na?
Oh.
Komportable ka na dyan?
Oo.
Ha? Komportable ka na?
Oo nga.
Bibilang na ako.
Oh.
Okay. And 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Oh, galing ah!
Oh. <laughs> Oh, tanggalin mo na.
<laughs> Ang galing mo ah. Ang inang galing ah.
Diyos ko, di ilalagay lang dito.
Oh?
Oh.
Oh, ngayon, paano mo ibababa ngayon yan?
Tanggalin mo na. Tanggalin mo. Tanggalin mo, di! Huwag ka malikot! Hoy, di, tanggalin mo, di!
Bawing-bawi sa mga prank niya, guys.
Gago. Tanggalin mo to. Hoy, gago ka, tanggalin mo mababasa yung kama natin.
<coughs> Ba't ko tatanggalin? Ikaw magtanggal.
Tanggalin mo na, di. Tanggalin mo.
<laughs> Ang galing guys, oh.
Tanggalin mo.
Ang ina, oh. Mami, magano ka nga. 1 little, 2 little. <laughs>
Daddy, tanggalin mo. Hindi ako nakikipagbiro, nangangawit na ako.
Ikaw magtanggal, kaya mo yan.
Tanggalin. Nagigigil ako sa'yo, tanggalin mo na to.
Hindi mo ba alam yung mga sexy na napanood ko?
Daddy, tanggalin mo na, malalaglag!
Natanggal.
Tanggalin mo, malalaglag, nangangawit na ako!
Galing niyo guys, oh. Galing niyo guys, oh. Galing niyo guys, oh.
Tanggalin mo na! Tanggalin mo na! Tanggalin mo! Parang awa mo na, tanggalin mo, malalaglag.
Oy! Pag natapon niya sa kama, hindi tayo makakatulog.
Tanggalin mo na! Tanggalin mo na, Daddy! Hindi ako nakikipagbiruan! Ay, malalaglag na! Isip ka talaga. Naiiyak ako sa inis sa'yo, buwisit ka. Pag ito na... Nagigigil ako sa'yo, nagbibidyo ka pa dyan, ha? Tingnan mo lang, nagigigil ako sa'yo. Tingnan mo. Tingnan mo talaga. Akala mo nakikipagbiruan pa ako, ha? Ha? Akala mo nakikipagbiruan pa ako. Pag ito nangangawit na ako, ha?
Galit na siya, guys. Galit na siya, guys.
Nagigigil ako sa'yo, akala mo, ha?
Tingnan nga natin kung kaya mo ba... Tingnan nga natin kaya mo ibabayan. Oh, galing!
Humanda ka sa akin lang.
Ayan po, mga kaibigan.
Wala mo nakikipagbiruan pa ako sa'yo, ha?
Kitang-kita po. Kitang-kita po.
Tingnan mo talaga.
Pasok lang po, mga kaibigan. Yan po ang talent niya, mga kaibigan.
Gigigil ako sa'yo, akala mo, manda ka.
Kayang-kaya niya po ibaba yung dalawang <laughs> baso.
Manda ka, Bryan, ha? Manda ka sa akin, kala mo, ha?
Galing, guys, oh. Yan po ang talent niya, mga kaibigan.
Mababasag to, eh!
Bigyan natin ng bagong challenge.
Mababasag to. Manda. Ah, gumaganyan ka pa, ha? Akala mo nakikipagbiruan pa ako sa'yo, ha? Pag talaga to, manda ka, ha? Ha? Hmm? Ah! Akala mo, ha? Ah, pag nabasag to, ha?
Guys.
Hmm? Hmm?
Gago. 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 Mami, sorry. Mami, joke lang. Mami, sarado. Gago, nasan ako? Tangina na.